What are you doing?
What?
What are you doing?
I'm leaving.
Where are you going?
Huh?
Where are you going?
I'm going to Sagada.
Why?
Siya na ba ang hinihintay ko? Sagot sa mga tanong na aking paulit-ulit ibinubulong. At hindi na ba ko iiyak sa kanya? Ako pang iiyakan, ganun siguro pag siya.
Okay, so I went to Sagada. I went to Baguio to go up to Sagada to look for Carrot Man, to look for Jeyrick, and he wasn't there. I've been looking around. I spent so many hours looking for him, and he couldn't be found. So now I'm back here in Manila. I'm back here in Manila, and I'm so frustrated. I don't want to lose hope, but you know,
Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Okay.
Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Pero hindi ko alam kung saan siya
Huwag kang mawawala ng pag-asa.
hindi ko kasi alam kung saan siya hahanapin.
Okay lang yan. Nandyan lang yan sa tabi-tabi.
Tinuturo ko kung saan si Carrotman.
Kita mo si Kuya, tutuwa na siya.
Doon sa tubig.
Alam mo, ganito lang yan.
Saan?
Ha? Yung pag-ibig, mahirap yan.
True love ko siya.
Oh, pero mas mahirap pag di mo naranasan. Kaya hanapin mo lang.
Try, try nyo sa GMA, I think. Nasa Kapuso na siya, di ba?
Ah! Oh, okay. Sige po. Hahanapin ko na lang po kung saan yung GMA.
Okay.
Okay. Thank you, random strangers on the bus. Thank you so much.
Okay. Good luck, ex.
Ay, thank you, thank you po. Thank you so much.
Neighbor namin si Carrot Man sa totoo lang.
Ah, talaga.
Barangay Kataklan Diaz, magkapatid lang yun.
Oh, di ba meant to be po kami?
Brother, magka... Okay.
Sa GMA.
Sa Kamuning. Malayo pa po, lalakarin niyo lang po ba? Pwede rin.
Kamuning?
Kamuning, diretso lang. Makikita niyo na po yun.
Okay, thank you. Diretso lang po. Diretso. Hello, sir.
Nakausap ko, madam.
Yes, ma'am.
Pwede ba magtanong? Nandiyan po ba si Carrot Man?
Ah, wala.
Wala, wala.
Try nyo kaya, ma'am, sa ano, sa Wowowin. Sa
Sa Wowowin. Wala po talaga siya dyan?
Ah, wala.
Wala, wala po.
Sorry.
Ay, ano, kumusta?
Wala daw din po dito eh.
Malay mo.
Di dito
Ito yun. Malay mo sa ibang lugar. O baka naman nandyan na sa tabi na. Ay mo yun. Go!
Hello?
Ano, hanap mo na?
Wala siya dyan eh. Wala, wala oh.
Baka naman hindi dyan dapat.
Kung alam na rin ako titigil, maghahanap pa rin ako.
Huwag mag-alala. Tiwala lang. Ang para sa'yo, para sa'yo. Destiny, di ba?
Yes!
Sige.
Destiny!
Kaya mo na. Okay.
Thank you, random stranger! Di ako titigil! Hahanapin talaga kita, Carrot Man! Kanina pa ako naglalakad, kanina pa ako nag-iikot para mahanap ka, Carrot Man. Kunyari, ikaw na lang to. Hindi ako titigil. Hahanapin kita. We're destined to be together.